Dito sa Biñan Esplanade. Ayan o, kita nyo. Pakita ko sa inyo yung Google Map. Google Map view. Ayan o. Paikutin natin yung ano, yung mapa. Yan. O, di ba? O, kita nyo na mga plar. Ayan o. Yan yung, yan o. Wala pa tayong drone mga plar eh, kaya dito muna tayo sa cellphone. Yan. Oh, oh, kita nyo na. Ayan o. <laughs> Yan mga plar. Yan yung kabuuan nung aerial view dito sa Esplanade, Biñan, Laguna mga plar. Kung gusto nyo pumasyal, makakita ng mga sunset, sunset or sunrise, punta lang kayo dito mga plar. Ganda ng view. Pano, kitang kita nyo. Yan, pauwi na ako mga plar. Ayun. Hindi ako nakapag-intro kanina mga plar. Kasi hindi ko pa kabisado yung papuntahan ko. Ginuggle map ko na lang. Kaya yun. Kung gusto nyo mapanood ang aking buong vlog na to mga plar, yun, panoorin nyo hanggang dulo mga plar. Yes, let's go! Ayan o. Ah, ano lang tayo, ah, backward o pabalik. Ito yung mga dinaanan ko nung galing ako sa highway mga plar. Ayan o, yung mga tao na yan mga plar, pupunta pa lang yan dito sa Biñan Esplanade. Yung baywalk na bago nila mga plar, mga naglalakad na yan, tatambay yan mga plar doon. Yun. Ma pumunta kasi ako mga plar, maaga pa masyado. Mga alas uh, alas singko. Kaya medyo wala pa ganong tao, tsaka mainit pa. Makikita nyo sa vlog ko yan mga plar.
Yon, ah, mga plar, mga gar, ah, dire-diretso lang tayo base dito sa Google Map. Wala tayong pinasukan mga iskinita mga plar. Ito pala mga plar is palabas na ng highway. Hindi ko na videoan yung papasok, pero malaking tulong na rin sa inyo to mga plar. Yung ah, madadaanan ko kasi magkakaroon kayo ng idea kung gaano kaluwag at kasikip or may mga iskinita bang dadaanan. Yun. Sa mga nagpaplano pumunta dito, yun, ah, magkakaroon kayo ng idea. Ang ganda doon mga plar. Sunset lang yung napanood ko. Kasi hapon na. Yung sunrise, susubukan ba natin i magkaka mag-set tayo ng schedule para mapanood natin kung gaano kaganda rin ang ang ano, kung makikita ba doon. Sa kabilang side kasi yun mga plar, pero maluwag yung area na yun mga plar, kaya sigurado sigurado makikita natin yung pagsikat ng araw doon sa bandang silangan. Kasi kung nakita nyo yung aerial view base doon sa Google Map mga plar, eh, napakalawak, walang mga nakaharang doon sa kabilang side, kaya solid na solid yung view. Ayun. Ah, uh, umuwi na pala ako mga plar, alas sais. Oo. Hanggang alas sais lang ako doon. Dumating ako doon mga plar, mga alas singko. Isang oras lang ako tumambay. Nag-video, nag-walk tour. Kung ano ba yung experience doon sa bago nilang pasyalan dito sa Biñan, Laguna. Ah, yun, in-experience ko lang, in-explore ko lang kung gaano ka ka aliwalas at kaganda ng area. Tsaka, tsaka para ma-share na rin sa inyo mga plar kung ano yung mga possible na makikita natin doon sa lugar na yon. Ang unang-una pala mga plar, ang napansin ko doon is kung mahilig ka sa food trip, ah, magdala ka na kasi wala gaano. Ang nakita ko lang doon is dalawang tindahan lang. Yon, dalawang tindahan lang na pwede na rin para sa akin yon. Pero kung naghahanap pa kayo ng ng tripping na pagkain is So, nag, kagaya ng mga ano, wala ko gaano nakita mga ano, yung pang, hindi naman pang restaurant, fast food yun eh, syempre. Ay, mahilig kayo sa hard food. Yun. Ah, magbaon na lang kayo mga plar. At saka napaka-organize nung pagtatapon ng basura nila doon mga plar. Ah, nung naglakad ako, napakalinis, wala gaanong kakalat-kalat, naka, napakadisiplinado ng mga tao doon mga plar. Ah, yun. Isa yun sa nagpapaganda at napapangalagaan lalo nila yung kapaligiran doon mga plar, kasi napakalinis ng lugar. Ah, yun lang yung mai-share ko. Kung mamamasyal ka doon mga plar is ah, huwag kang magkakalat. Siyempre, yun na rin yung magiging tulong natin sa government na papanatilihin yung kalu-, yung lugar na yon na malinis. Kasi kung makalat yon is magkakaroon ng ano yun eh, ng ano ba to? Ay, nung mga kalat natin, mga garbage. Ah, hindi na siya magiging attractive or ah, magiging attraction dahil sa sabihin, ay, hindi, yung mga tao dito hindi mga ano, mga maalaga sa ano, sa ano, maapektuhan yung image nung ganda nung lugar. Pero nung napansin ko dun sa sa ano, dun sa place na yun, yung bago nilang pasyalan na Baywalk is napakalinis, wala gaanong kalat. Kaya yan yung parang napahanga ako dun sa kanila na ayun, ayos ah, ang linis. Talagang mapapangalagaan nila yung kanilang lugar na pasyalan yon. Ayun, medyo malayo pa yata tayo mga plar. Hindi ko rin kabisado yung daan na to, kaya ginugoogle map natin. Ayun. Medyo malayo pa, mga thirteen minutes pa. Siguro mga ano na lang to mga plar, mga five minutes na lang kasi ang sinearch ko dito is hanggang dun sa may boundary sa amin. Ang pinapoint ko lang dito sa vlog ko na to is yung hanggang highway ng National Road dito sa may Biñan, yung papasok lang dito sa area. Kasi ako din kanina, nangapa din ako. Hindi siya searchable. Pag tinype mo Baywalk, ang lumalabas, Muntinlupa Baywalk. Pero ang diskarte pala doon mga plar, kung pupunta kayo dito gamit ang Google Map, Ang i-type nyo, Esplanade Biñan or Esplanade, Esplanade o ba? Esplanade ba? Ala na kayo, <laughs> basta Esplanade. Yun. Uh, Biñan or Baywalk. Yun. Yun ang lalabas dun sa Google. Kasi kanina hirap na hirap ako. Baywalk, Biñan, Baywalk, or Seaside. Wala, lumabas. Kaya tinuturo ako dun sa may Muntinlupa, mga plar, mga gar. Yun. Kaya yun ang i-search nyo, yung Esplanade. Yan mga plar. Yun, nakita ko na yung uh, may mga one way pala dito mga plar. Kaso one way ba yun? Ay, doon yata yung one way, dito two way mga plar. Kaya kailangan talaga nating ano, uh, minsan magtanong or gumamit talaga kayo ng Google Map. Kasi hindi naman siguro tayo papahamak itong Google Map na to. Gaya ng ganyan. <laughs> Hindi naman kasama yung Google Map yan pagka ano, banggaan. <laughs> Yun. Malapit-lapit na tayo mga plar. Ah, nararamdaman ko na. Nararamdaman ko na yung highway na malapit na tayo. Ah, yan. Tapusin nyo lang to hanggang dito sa ano, ang highway para magkaroon kayo ng idea yung papasok. Wala nang problema dito sa highway eh. Kasi dire-diretso lang to, Laguna. Ang magiging problema nyo lang yung papasok dito sa looban. Yung mismong point kung saan. Angel's Pizza, yan yung pinaka-landmark nyo. Kung galing kayo dito sa highway, yan na kayo kakaliwa. Yan yung pinakaunang-unang liko na mangyayari sa inyo kung pupunta kayo doon sa Seaside or Baywalk dito sa Biñan, Laguna, mga plar. Ito, napansin ko na to mga plar. Ito is yung po yung dulo na yan, yung may paway, is yan na yung highway, yung National Road. Ayun. Yan na yung pinaka National Road ng Biñan. Papasok dito sa ano. Yun. Konti na lang mga plar. Yun na lang, ilang minutes na lang yan, no. Medyo traffic lang pala dito mga plar kasi is napakakitid ng <laughs> Kitid na ang ating kalsada. Ayun, oh. Alas sais ako umalis doon. Siguro, o nga pala, tayo na pala. Tingnan natin yung mga ilaw. Kung gaano kaganda rin yung magiging view pag may ilaw na. Kaya susunod na vlog natin mga plara, tatagalan na natin. Kasama ko na yung aking family doon para ma-experience din nila syempre. Eh, sinubukan ko lang muna. Maangas ito, oh. Enduro. Diba? Napakalupit. Ah, yun, isasama natin yung ating mga chikiting doon para ma-experience din nila yung bagong pasyalan dito sa Biñan, mga par. Yun. Wow! Napakalupit ni Kuya mag-drive, drives. Yun, malapit na tayo sa mismong highway mga plar. Yun, oh. Basta itong straight line na to na A. Bonifacio Street. Ang unang liko nyo is doon sa may Angels Angels Store. Yun. Kung napanood nyo kanina yung ano, yung bago tayo pumunta dito, yun, doon ang una-unahan yung liko. Papunta doon sa Baywalk. Yun mga plar. Ah, ginawa ko tong vlog na to mga plar para yung mga may planong pumunta dito sa bagong Baywalk sa Biñan, Laguna, is magkaroon kayo ng idea kung ano yung dadaanan nyo. Papasok. Kasi ang alam ko, parang dito kayo magkakaproblema sa papasok. Hindi dito sa may highway. Ayan oh. Mapapansin nyo na yung mga paliko na yan mga plar. Yan na yung pinaka-highway. Ayan oh. Ang pinaka ano nyo, landmark is itong Petron. Tapos may mga statue. Yan sa gitna na yan. Ayan mga plar. Yan na yun. Dito na kayo. Kung galing naman kayo ng north, kakaliwa kayo. Eh kung galing naman kayo ng south is kakanan kayo mga plar. Ayun. Sana nakatulong ang aking mini vlog sa gustong pumunta dito sa bagong pasyalan sa Biñan, Laguna, ang Seaside Baywalk Esplanade. Maraming salamat sa mga nanood. Let's go!